Ayan. Nag-harvest ako ng aking ano, sitaw. So, ayan oh. May mga laya na siya kasi alam nyo bakit? 'Di ba galing kami ng Hopton doon sa farm, so walang nag-harvest. Nagbunga pala siya habang lay- malayo kami. <laughs> Ayan, so meron na siyang mga laya, meron siyang pwede. Ausi din ang kulay oh. <laughs> Tapos alam niyo nagbunga na yung aking, ayan, ang aking ampalaya. Ampalaya. Ayan, tapos yung 'di ba naka-harvest na sa talong, meron na naman siya. Ayan, meron na naman siya. Ayan, talong. Tapos ang ating, uy, dami na niyang okra, oh. O, di ba ang mga okra? Ayan. Kumustahin natin. Oh, ang aking alugbati, buhay pa din. Tapos ang ating, ayan, buhay na buhay pa din siya ang ating kangkong. Kumustahin ko yung aking kalamansi. Ay, nagbunga na. Ayan, nag-ano na siya, oh. Nagturok na ba? Ayan, nagturok. Nakita nyo? Nagturok na. Mga kalamansi yan. Hindi ko lang alam ano to. Kalimutan ko ano kay nilagay ko dyan. Tapos yung luya doon. May nagturok na ng luya. And then, uh, saglit lang, lagay natin to sa mesa, no? Lagay natin to sa mesa. Kasi, kumustahin natin ang ating manok. Ganda pa din ang mga bunga. Mga buti, oh. Ayan. Hello! Tignan natin kung may ano sila, may itlog. Ayun. two, four, six, seven. Pito yung itlog nila. Baka dito meron. Ah, wala. Kumusta? Ha? <laughs> Andiyan. May mga itlog sila. So, may ako nakunin yon. Kita nyo, iniwan lang namin sila. Pero buhay pa. Yung mga sibuyas dahon, ano pa din siya, oh. Kumikinang pa din. Si ano. Ayan. <laughs> Say hi. Hi. <laughs> That's a filter. Filter ng ano, ng isda. Ayan yung isda, oh, malaki na sila. Alam nyo ba nung binili namin yan sila, ganito lang ka, ma, maliit pa dito sa ganyan. Ito, itong kumingking. Tingnan nyo, ang lalaki na nila. Pag nabenta yan, nasa mga one thousand five hundred na ang isa. Ah. So, ayan, nakasitaw na tayo. Baka makapagpakbit ako. Tingnan ko kung maging kumpleto ang ating sahog sa pakbit. Ayan. Ay.